Ngayon, ating tatalakayin ang isang napakasakit na kaso kung saan isang anak ang nag-alay ng kanyang buhay para protektahan ang kanyang ina. Alas 10:51 ng gabi, noong Hulyo 18, 2021, nakatanggap ng emergency call ang mga pulis sa probinsya ng Jeju, South Korea mula sa isang babaeng nagngangalang Park. Ipinagbigay alam niya na natagpuan niyang walang buhay ang kanyang anak sa kanilang bahay. Pagkalipas lamang ng 9 na minuto, agad na dumating ang mga pulis sa lugar ng pangyayari. Ang biktima ay si Go Jun-woo, isang 16 taong gulang na high school student. Nakagapos ang kanyang mga kamay at paa. Ang kanyang bibig ay natatakpan ng tape. Sa buong mukha at katawan niya, mayroong maraming pasa. Parehong basag ang dalawang cellphone at ang carpet sa sahig ay ginupit sa maraming piraso. Sa buong bahay, kung saan-saan ay may mga mantika na nakakalat. Ang kalagayan ng lugar na ito ay nagpapatunay na ang insidente ay may kinalaman sa isang malubhang krimen. Matapos ang paunang investigasyon, sinabi ng mga pulis na may mga senyales na ang biktima ay pumanaw dahil sa hirap sa paghinga. Sa leeg ng biktima, may isang marka na may lapad na 3.5 cm na hindi tugma sa lapad ng tape. Dahil dito, hinala ng mga pulis na ang posibleng sanhi ay isang sinturon na ipinulupot sa kanyang leeg. Noong Hulyo, sa araw ng insidente, ang South Korea ay nasa summer vacation para sa mga high school student at si Go Jun-woo ay nasa bahay lang sa buong bakasyon. Ayon kay Park, bandang alas 2:15 ng hapon, nagkausap sila ng kanyang anak sa telepono. Sinabi nitong nanananghalian siya sa bahay at tatawag muli sa kanyang ina bandang alas 4 ng hapon. Nangangahulugan ito na ang oras sa pagitan ng 2:15 ng hapon at 4 ng hapon ay maaaring ang panahon kung kailan naganap ang krimen. Dahil sa kutob ng isang ina, may pinaghihinalaan si Park at nang ibahagi ito ng ina sa mga pulis, tinanggap din ng mga pulis ang kanyang teorya at itinutok ang investigasyon sa lalaking iyon. Ang pangalan niya ay Baek Kwang-seok. Sa harap at likod ng bahay ng biktima, mayroong dalawang surveillance camera. Ang kamera sa likuran ay nakunan ang eksena bandang 3:16 ng hapon, kung saan dalawang lalaki ang pumasok sa ikalawang palapag ng gusali sa pamamagitan ng bakod.
Pagkatapos ng humigit kumulang 25 minuto, umalis ang isa. Mga 3 oras pagkatapos nun, umalis na rin ang isa pa. Mabilis na natukoy ng mga pulis ang isang sasakyan. Pagkatapos, sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga surveillance camera sa kalsada at sa pagkuha ng impormasyon ng sasakyan, mabilis na nakilala ang suspek. Bandang 12:40 ng tanghali kinabukasan, si Kim Sinam, 46 taong gulang, ay inaresto bilang suspek na may kaugnayan sa pagpaslang kay Go Junwoo. Pagkatapos nito, sumailalim si Kim Sinam sa interogasyon, ngunit itinanggi niya ang lahat ng paratang. Gayunpaman, inamin niya na ang totoong may kagagawan ay si Bae Kwang-sok, 48 taong gulang, na kasalukuyang nagtatago at hindi niya alam ang kasalukuyang kinaroroonan nito. Nagpatuloy ang paghahanap ng mga pulis at bandang 7:26 ng gabi ng parehong araw, nahuli si Bae Kwang-sok sa isang hotel sa Jeju City. Ngunit, bakit may galit ang salarin sa isang high school student? Bakit niya ginawa ang ganoong kalupit na bagay? Ang relasyon sa pagitan ng dalawang salarin at ng biktima ay mabilis na isiniwalat ng mga pulis. Si Go Junwoo ay isinilang noong Mayo 14, 2006. Mula pagkabata, lumaki siya sa isang hiwalay na pamilya at nanirahan kasama ang kanyang ina, si Park, na nagmamay-ari ng isang restaurant. Si Park ay kailangang magtrabaho araw-araw mula umaga hanggang gabi. Nagdulot ito ng pressure at kahirapan sa pag-aalaga kay Go Junwoo. Dahil dito, mula pagkabata, si Go Junwoo ay inalagaan ng kanyang lola kumpara sa kanyang mga kaedad. Natutong mamuhay ng mag-isa si Go Junwoo sa murang edad at lubos niyang pinahahalagahan ang pamilya. Noong 2019, nakilala ni Park si Baek Kwang-sok na madalas bumisita sa kanyang restaurant. Pareho silang diborsyado at parehong may isang anak na lalaki. Dahil sa magkatulad na sitwasyon, mabilis silang nagkainteres sa isa't isa. Sa panahon ng kanilang pagkakakilala, ipinakita ni Baek Kwang-seok ang pagiging magiliw, maalaga at mapagmalasakit kay Park. At pagkaraan ng ilang panahon, nagtapat siya kay Park at nagpasya silang magsama. Mula noon, ang dalawang pamilya ay nagsama sa iisang bubong. Bagamat wala silang kasulatan ng kasal, namuhay sina Park at Baek Kwang-sok na parang mag-asawa.
Sa loob ng 2 taon nilang pagsasama, bagamat may mga pagkakaiba sa kanilang ugali, walang naging alitan sa pagitan ng mga miyembro. Sa panig naman ni Baek Kwang-sok, kabaligtaran ang nangyari. Nagsimula siyang mahirapang umangkop sa bagong buhay at unti-unting lumabas ang kanyang tunay na kulay. Lalo niyang gustong kontrolin si Park. Dahil si Park ay may-ari ng isang restaurant, madalas siyang wala sa bahay at nag-install siya ng remote monitor sa restaurant upang subaybayan ang lahat ng gawain. Araw-araw, kailangang iulat ni Park sa kanya ang lahat ng bagay. Isang beses nang umuwi si Park ng gabi na, walang sabi-sabi. Inagaw ni Baek Kwang Seok ang cellphone sa kanyang kamay at itinapon ito. Pumasok pa siya sa kwarto. Kinuha ang mga damit at pinigilan si Park na pumunta sa restaurant. Kahit na kumakain si Park kasama ang isang grupo ng malalapit na kaibigan, nagdududa si Baek Kwang Seok at patuloy na tumatawag. Pagkatapos ay pupunta sa lugar at hihilahin si Park pauwi. Ang alitan sa pagitan nilang dalawa ay lalong tumitindi at sa huli, ito ay humantong sa karahasan sa pamilya. Hindi lang niya madalas sakalin si Park, kundi binabato rin niya ito ng basag na baso. Ito ang naging dahilan kung bakit hindi na makatiis ang anak na si Go Junwoo at tumayo siya para protektahan ang kanyang ina. Nainis sa eksenang ito, nagalit si Baek Kwang Seok. Sinabi niya kay Go Junwoo, "Nagkakaganyan ang nanay mo dahil wala kang silbi." Matapos ang isang panahon ng pagtitiis sa hindi makataong pagtrato, nagpasya si Park na hiwalayan si Baek Kwang Seok at lumipat ito kasama ang kanyang anak sa ibang lugar. Subalit, hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Noong gabi ng Hulyo 2, 2021, sa kalaliman ng gabi, mahimbing na natutulog si Park sa kanyang bahay nang bigla siyang magising sa isang matinding sakit. Isang lalaking nakamaskara ang brutal na umatake sa kanya. Ang ingay ng mga suntok at sipa ay gumising kay Go Junwoo at nang bumaba siya sa hagdanan, nagulat ang nang loob at nagmamadaling tumakas. Nag-iwan ng takot na bumalot sa buong bahay. Kinaumagahan, inireport ni Park ang nakakatakot na pag-atake sa mga pulis. Ngunit dahil madilim at nakamaskara ang salarin, Hindi malinaw na makilala ni Park ang pagkakakilanlan ng umatake. Gayunpaman, pinaghihinalaan niya si Baek Kwang Seok. Tinanong ng mga pulis si Baek Kwang Seok, ngunit walang nakuhang resulta. At hindi rin nila itinuring na masyadong seryoso ang insidente. Inisip ng mga pulis na ito ay isang karaniwang alitan lamang sa pamilya at hindi dapat ikabahala. Ito ang nagbigay daan kay Baek Kwang Sok na lalong maging matapang at patuloy siyang naghasik ng takot sa isipan ni Park sa pamamagitan ng madalas na pagbabanta sa kanya at sa kanyang mahal na anak. Sa harap ng mapanganib na sitwasyong ito, kailangan ni Park ng tulong mula sa mga autoridad at sa psychological support team. Subalit, hindi naging ayon sa inaasahan niya ang lahat kahit na humingi ng tulong si Park. Noong Hulyo 3, siya ay nasugatan ng kutsilyo na nag-udyok kay Park na tumawag sa pulisya para mag-report. Ang sitwasyon ay lalong lumala nang noong Hulyo 5, natuklasan ni Park si Baek Kwang Seok sa kanilang bubong upang hindi mag-alala ang kanyang anak. Sa harap ng sitwasyong iyon, sinabi ni Park na maayos lang ang lahat at walang dapat ipag-alala. Ngunit nagpasya ang anak na protektahan ang kanyang ina. Sinimulan niyang palakasin ang kanyang katawan sa pamamagitan ng ehersisyo upang matiyak na sa hinaharap, hindi siya matatalo kapag humarap sa anumang panganib. Alas 3 ng hapon noong Hulyo 16, nag-install ang mga pulis ng surveillance camera sa harap at likod ng bahay ni Park. Gayunpaman, hindi lang ang mag-inang Park ang nakakaalam tungkol sa pag-install ng camera, kundi may isa pang tao. Bandang 8:30 ng gabi ng parehong araw, isang kahina-hinalang lalaki ang biglang lumitaw sa harap ng bahay. Tila nakita niya ang surveillance camera mula sa malayo at nag-atubili bago pumasok sa sakop ng kamera. Ang taong iyon ay si Baek Kwang Sok. Patuloy niyang sinusubaybayan ang mag-inang Park. Nagpaikot-ikot siya sa harap ng bahay at sumisilip sa loob. Ngunit noong mga oras na iyon, walang tao sa loob ng bahay. Ang kahina-hinalang kilos niya ay nakunan lahat ng kamera. Gabi ng Hulyo 17, muling lumitaw si Baek Kwang Seok. Marahil ay naghahanap siya ng pagkakataon upang muling makapasok sa bahay at may intensyong gumawa ng masama. Gayunpaman, natatakot siyang makunan ng surveillance camera.
kaya't nag-aalangan siyang sumilip. Pagkatapos noon, hindi na siya nagpakita. Ngunit malinaw na hindi niya isinuko ang kanyang balak. Sa halip, bumalik siya matapos magplano ng maigi. Kinabukasan, Hulyo 18, sinimulan ni Baek Kwang Sok na isakatuparan ang kanyang bagong plano matapos humanap ng kasabwat. Alas 7:42 ng umaga, ang kanyang kasabwat, si Kim Sinam, ay nagmaneho papunta sa isang tindahan para bumili ng guwantes at isang rolyo ng tape. Pagkatapos, nagmaneho si Kim Sinam papunta sa bahay ni Park. Alas 3:60 ng hapon, lumitaw sina Baek Kwang Seok at Kim Sinam sa harap ng kamera sa likod bahay. Pareho silang nakasuot ng puting guwantes, dahan-dahang umakyat sa bubong sa likuran. Nag-slide sila sa bubong at umakyat sa bintana sa likuran ng atik sa pinakamataas na palapag ng bahay. Lumipas ang 15 minuto. Mag-isang lumitaw si Kim Sinam sa harap ng kamera at mabilis na umalis. Itinapon niya ang guwante sa basurahan malapit doon at nagtungo sa ATM ng isang bangko. Humigit kumulang 294,000 piso ang gantimpalang ipinangako ni Baek Kwang Sok na ibabayad kay Kim Sinam. Mahigit 2 oras pa ang lumipas. Nakatanggap si Kim Sinam ng tawag na humihingi ng tulong mula kay Baek Kwang Sok. Pagkatapos, sinubukan nilang tumakas ngunit hindi nagtagumpay. Sila ay nahuli ng mga pulis kinabukasan. Matapos mahuli si Baek Kwang Sok, isinawalat niya ang dahilan kung bakit nasawi si Go Junwoo. Dahil hindi ako tinawag na ama ng batang iyon, kundi kaibigan lang. Matapos naming maghiwalay ni Park, nawalan ako ng pag-asa. Lagi kong nararamdaman na ako'y sawi at pagod na pagod ang aking katawan habang iniisip ko ang mga nangyari. Napagtanto ko na kailangan kong turuan si Go Junwoo ng leksyon tungkol sa paggalang. Gayunpaman, iginiit niya na hindi niya kailanman ninais na saktan ang biktima. Sinabi niya na itinuturing niyang sariling anak ang biktima at walang ama na mananakit sa sarili niyang anak. Pagkapasok niya sa silid, kinausap niya si Go Junwoo sandali at nauwi ito sa isang pagtatalo. Sa gitna ng kaguluhan, sinakal ni Kim Sinam ang biktima. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Kim Sinam na hindi siya sangkot dito at nanood lamang. Bagamat pareho silang pumasok sa bahay ng biktima, si Baek Kwang Sok ang gumawa ng masama. Lahat ng sinabi ni Baek Kwang Sok ay kasinungalingan.
Paano naman si Baek Kwang Seok? Bakit pagkatapos gawin ang krimen, nanatili siyang mag-isa sa bahay ng biktima sa loob ng 3 oras? At bakit niya binuhusan ng mantika ang buong sahig? Ipinaliwanag niya na ang kanyang intensyon ay tapusin ang sariling buhay sa pamamagitan ng pagsunog sa bahay. Subalit siya'y nalito at natakot sa kamatayan, kaya't huminto siya at umalis. Pagkatapos nito, ilang mga investigador ang naniniwala na ang dahilan kung bakit hindi umalis si Baek Kwang Seok sa pinangyarihan sa loob ng 3 oras ay dahil plano niyang maghintay hanggang sa pagbalik ni Park sa gabi upang gumawa ng panibagong masamang gawain at pagkatapos ay sunugin ang lahat ng natitirang ebidensya sa lugar. Ang hinalang ito ay may basehan dahil si Baek Kwang Seok ay may mahabang listahan ng mga naunang kaso. Noong 2003, nang gusto nang makipaghiwalay ng nobya ni Baek Kwang Seok, hindi niya napigilan ang kanyang damdamin at sinunog ang kanilang apartment. Pagkatapos noon, tumakas ang babae at walang nakakaalam kung saan siya nagpunta. Pagkalipas ng 8 taon, noong 2011, natagpuan niya ito at dito nagsimula ang pagbabalik ng kanyang mga malulupit na gawain. Sinundan siya nito, sinaktan at pinagbantaan ang kanyang buhay. Ang resulta ng mga hindi makataong gawain na ito ay isang sentensya ng 2 taong pagkakakulong at 3 taong probasyon. At nang magkaroon siya ng bagong relasyon sa kasamaang palad, mabilis din itong natapos. Ang resulta ay pinuntahan niya ang bahay ng kanyang bagong nobya na may dalang lubid at nagbanta na sasaktan ito. Sa pagkakataong ito, nakulong siya ng 6 na buwan. At sa pagkakataong ito, matapos ang ilang beses na pag-uulat ni Park ng krimen, nagsimula ng kumilos ang pulisya. Bagamat alam ng pulisya na si Park ay biktima ng karahasan sa tahanan, walang tiyak na impormasyon tungkol sa pananakit o pang-aabuso kay Go Junwoo. Kaya naman, ang pag-install ng surveillance system o pagdagdag ng patrol para protektahan ang target ay nakatuon lamang kay Park at walang desisyon na ginawa para protektahan si Go Junwoo mula sa mga posibleng panganib. Bukod pa rito, tungkol sa dalawang recording device na naka-install sa harap at likod ng bahay, ito ay isang screen lamang na may kakayahang mag-record ng mga imahe.
Nangangahulugan ito na kahit na ang buong proseso ng krimen ay naitala, hindi makakatanggap ang pulisya ng impormasyon sa real time upang makialam kaagad. Ang kawalan ng pansin ng pulisya ay lubhang nakakadismaya, bagamat hindi masasabing walang ginawa ang pulisya. Nangyari na ang trahedya at isang buhay sana ang nailigtas. Sa korte, hiniling ng taga-usig na patawan ang dalawang akusado ng kasong pagkitil ng buhay at nagsumite ng mahalagang ebidensya upang patunayan ang kanilang pagkakasangkot sa paggawa ng krimen. Ang ebidensya ay isang sinturon na ginamit sa kaso kung saan natagpuan ang DNA ni Kim Sinam. Parehong nagturuan ang dalawang akusado at iginiit na ang isa't isa ang may sala. Gayunpaman, sa huli, pareho silang sumang-ayon na tanggapin ang parusa. Alas 10 ng umaga noong ika-9 ng Disyembre 2021, ang Criminal Division 2 ng Jeju District Court ay nagpasya na ang dalawa ay parehong may sala sa pagpaslang sa kaso at sinentensiyahan si Bae Kwang Seok ng 30 taong pagkakakulong at si Kim Sinam ng 37 taong pagkakakulong. Bagamat nakatulong ito na maibsan ang sakit ng pamilya ng biktima, walang sino man ang nakakaalam kung sino talaga ang tunay na salarin. Ngunit naniniwala ang ina ni Go Jun-woo na 100% na si Baek Kwang Sok ang salarin. Kayo, ano sa tingin ninyo?